Talagang malapit na sa isa't isa sina Kim at Paulo Avelino dahil halos 2 taon nang magkatrabaho nang sumikat ang tambalang KimPau sa seryeng Linlang noong isang taon. Yun naman ay patuloy na sinusuportahan ng mga tagahanga sina Kim at Paulo sa What's Wrong with Secretary Kim. Mayroong mga regalong ibinibigay ang aktor sa dalaga. Kamakailan, ibigyan niya ako ng regalo. May notebook kasi ako na sinusulatan ko na emotional journey ng karakter ko. Tapos, pinupuno ko siya. Nung nakita niya yung notebook ko, gamit ko pa yon nung fit click Linlang. Tapos, umabot pa ng Secretary Kim. Puno na siya, sabi niya, huwag ka na bumili ng notebook, ako na lang ang bibili. Binigyan niya ako ng 4 na notebook. Kwento ni Kim sa ABS-CBN News. Sa ngayon, ay hindi pa nagagamit ng aktres ang 4 na kwadernong ibinibigay ni Paulo. Bukod sa notebook, ay mayroon pang isang bagay na iniregalo ang aktor sa dalaga. Bumili rin si Paulo ng chair para pang tiping na upuan.
Wow.
Tapos ang komte, dagdag pa ng aktres. Kasi sira-sira rin ang chair niya. Kasi parang maliit sa kanya. So siya, bigyan ko nga si Kim, nakangiting sagot naman ni Paulo.